Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tuluyan na nga na nabigyan ng warrant of arrest ito nga si uh, Cecile Acosta at wala na nga itong magagawa dahil ngayon ay kitang-kita sa C C T V na nagtatalo nga sila nito ni uh, uh, Luna noong gabi sa Northport kung kaya siya na ang paghihinalaan. Samantala nag-aaway nga si Gino at ang kanyang amang si uh, Gov William. Sinabi nga nito na lahat ay kasalanan ni Gov William dahil sa mga pinagagawa sa kanila. Ngunit sinabi ni William na ang may kasalanan nito ay si Gino dahil ito ay ipinanganak pa. Subalit ano nga ba ang dahilan sa pagkakasabi nito ni Gov William? Ito nga ba ay dahil sa hindi niya tunay na anak ito nga si Gino? At nang dahil nga doon ay magpupunta sa isang bar itong si Gino at siya ay malalasing at merong isang bagong karakter ang papasok sa buhay ng ating mga bida at una niyang pinuntahan ay etong si Gino. Subalit ano nga ba ang hatid ng bagong karakter na ito? Siya ba ay kaaway o uh, katuwang sa lahat ng uh, pag-iimbestiga dito kay Luna? Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.